Paano kung pagtatapusin kita ng pag-aaral?
Oh.
Yun, oh. Grabe.
Contestant sa Expecially for You, ng It's Showtime, naiyak sa pangako ni Vice na tutulungan siyang makapagtapos ng pag-aaral. Sa nakaraang episode ng Expecially for You, segment ng It's Showtime, isang participant na si Nami ang hindi napigil ang maemosyonal matapos pangakuan ni Vice Ganda na tutulungan siyang makapagtapos ng pag-aaral. Sa kwento ni Nami, itinataguyod niya ang pangarap na makapagtapos ng pag-aaral, at ito ang naging dahilan para sagutin ni Vice ang gastos ng kanyang edukasyon. Sa pagbigay ng pangakong ito, ibinahagi rin ni Vice na mayroon siyang isang pinapaaral na dating T N T contestant na magtatapos ngayong March. Kasi meron din akong isang pinag-aral dito, sa Tawag ng Tanghalan, tas gagraduate na siya sa March. Kaya sabi nila, Tay, may isa ka na namang napag-graduate. So may isang mawawala, pwede akong makapagkuha pa ng extra, kwento ni Vice. Dagdag pa ng komedyante, I will send you to school, na nagresulta sa hindi mapigil ang luha ni Nami, na puno ng pasasalamat at emosyon sa naging pangako ni Vice na magiging tulay sa pag-abot ng kanyang pangarap.